Actually, masarap talaga siya. Bayan! Baka naman gusto mo kumain na si Rosmar. <laughs> Hindi bait ng mga taga-Philippine Embassy dito. Yes! Ayun nga. At nandito na tayo ay i-share ko sa inyo kung itong nakain ko, itong natagpuan ko na isang kainan sa Philippine Embassy. Well, hindi ko naman pwede sabihin turo-turo kasi hindi naman siya turo-turo. Kundi nasa sasakyan, ano, dakot-dakot. <laughs> No, but the good thing about this is, mukha naman siya masarap. No, actually, masarap talaga siya. Natikman ko na eh. At kung hahanapin niyo itong binilan ko, ay maraming nagsabi na masarap naman daw talaga ang pagkain nila. At ako syempre hindi naman ako naniniwala kaagad. Dahil nung minsan, meron, hindi naman doon, nung punta ako ng souk, may nag-alok sa akin si kabayan. Ay, naku, sabi ko sa iyo. Ay, wala akong masabi, pero basta. So, eto na. At nung pumunta nga tayo sa Philippine Embassy this morning, kasama ko yung aking anak dahil magpaparenew kami ng visa, ay meron lumapit sa atin, sumigaw, "Kabayan! Baka naman gusto mo kumain na kakanin o kaya ano, pagkain." Ayun, siyempre lumapit tayo. At eto nga, ang una nating binili ay ang Puto Pao.
Wow.
<laughs> Anim talaga to eh. Kaya lang, nakain ko na yung tatlo, wala. Kasi nga masarap siya. At ipapakita ko uli sa inyo. Siyempre, wala namang ibang pagkain. Ako lang kakain na ito. So, this one is Puto Pao. At, pero bago nga pala ang lahat, may shoutout nga pala dun sa nakilala, na-meet ko kanina dun sa, ano, sa Philippine Embassy, si Ate Melanie. Nagpapayaman ka ng gusto. Tsaka syempre kay Madam. And then at the same time, si, ano pangalan nun? Ano kasama niya? Oh my God, ibaw. Si Rosmar? <laughs> Hindi, hindi si Rosmar. <laughs> Basta parang gano'n ang pangalan. Naku, pasensya na kung hindi ko naalala pa. Parang kamukha ni Julie Vega yan eh.
Wow.
Anyhow, mega shoutout to you guys. And ayun nga, so nagbabalik tayo sa ating kinakain. Ate yung nagbebenta ng naka-jacket. Parang may towel, towel dito, towel dito. Basta parang ganun. And then, ang kapal ng suot niya kasi nga malamig doon sa labas ng Philippine Embassy. And etong ating puto pao ay, alam mo ba, masarap siya kasi unang-una yung ibabaw niya ay parang, ano no, kung ano ba to, pastil ba to, or basta merong chicken siya sa ibabaw at maganda. At the same time, meron siyang itlog na pula. This one is, I think, 13 riyal ba? Kada ano, tapos 25 pag dalawa. So, napakalambot nito. At talaga namang pinag-isipan din ng mga, alam mo yung mga pagkain na talagang babalik-balikan mo. So, pag pumunta ka ng Philippine Embassy, ay ang una mong hanapin kung sino, hindi doon sa loob, <laughs> guys. Hindi doon sa loob, baka isipin niyo doon sa loob, nagbibenta, hindi. Doon po sa pagkalabas ninyo. May mga Uber doon, mega shoutout sa mga nag-Uber dyan, mga masisipag nating kababayan. At doon, merong, masarap talaga siya actually.
Kasi nga, pang-apat ko na yan. Naubos na yung anim yan, naubos ko na yung tatlo. At ang pinakamaganda dito, yung itlog na pula, pak na pak. At the same time, itong parang chicken na to, I don't know kung anong tawag dito, ano ba, hindi na mechado eh. Whatever it is. Pero masarap. Pangalawa ko in order. Excuse me. <laughs> Ay, ang palabok! Wow! Palabok! Hoy, palabok! Please lang, sarapan mo ha. Ayaw ko na mag-edit. Tayo, tuloy-tuloy na tayo. So, itong palabok na ito, ang unang-una, ang napansin ko sa kanya, gusto ko yung itong pasta ng palabok. Yung malaki, kasi merong palabok na maninipis, di ba? Parang sa Jollibee. Ba yun? Ito kasi parang Bulacan palabok to na makapal. And then makikita mo dito sa palabok niya, wow! Alam mo masasarap ng mga kainan talaga dito, mga noodles, ano, pag mga Filipino restaurant na, syempre unang-una dyan ay ang Filipino Hot Pack, Flamingo, Dekada, meron silang pansit, di ba? Dekada. Gio, masarap din ang ano nila, Long Life, masarap din. Pero ito na, palabok, please. <laughs> Please. May itlog, yung leaves, gano'n. Ayun ang maganda, pag nagbibenta ka talaga, napakahalaga na yung babalik yung customer sa'yo, hindi yung... So, ito, titikman na natin ang palabok ng Philippine Embassy. <laughs> Hindi, sa labas ng Philippine Embassy to ha, baka naman isipin nyo. Pero masarap din talaga, no? Oo nga pala, shoutout nga pala doon sa nakausap ko sa Philippine Embassy. Ang babait ng mga taga Philippine Embassy dito sa Qatar. Mega, mega shoutout. Yung nakausap ko sa Windows 7, kaya lang kulang yung mga documents ko. Ay, ang bait niya, no? Talagang yung, sabi niya, yung may dimple siya tapos maiksi ang buhok. Thank you for assisting me. At nakakatuwa kasi talagang parang medyo matinis yung boses niya, parang pa Betty Boop na. <laughs> So, pero mabait, mabait siya, nakakatuwa, di ba? Sabi nila masusungit yung taga Philippine Embassy. Hindi naman. So far, ha? So, yan, kakain na tayo. Guys, no editing, <laughs> no editing. At kakailangan natin kasi ayos na tayo. Wow. Ah, wow. Ah, wow. Ah, wow. Yes, ayun nga. So, naubos natin ang palabok na ang sarap ng palabok ng Philippine Embassy. Grabe. Pak na pak. Once again, sa mga pagpupunta kayo ng Philippine Embassy, huwag niyo hanapin yung tinda nila sa loob, kundi sa labas yon si ate na may towel dito, para naka-jacket, and mga Uber nandiyan. Hanapin nyo siya at napakasarap ng kanilang palabok at yung puto pa. Marami pa siyang binibenta katulad nito yung mga pinapakita ko sa video sa taas. Hindi ko lang na-try, but next time we're gonna try that one. And ayun lang, maraming salamat. Thank you. Bye. God bless.